Kahapon lamang, mineet ko ang lahat ng mga magulang ng mga members ng OCC Class 64-2026 bilang bahagi ng aking tungkulin na sila ay paliwanagan tungkol sa kaganapan ng training. Malaki ang pagbabago na ginawa namin sa approach sa training ng mga baguhan na mga officer candidates at yun ay ang pagtanggal sa dumb guard tradition. Yung tradition ng dumb guard, iyon yung ginagawang confused, sinisigaw-sigawan, pinapahiya, at hindi binibigyan ng dignidad. Katunayan, kung makikita niyo sa mga lumang mga videos, mga pictures, yan yung mayroong nagbi-bridge, mayroong naka-head up, at nagtatrat na kung saan sila ay parang dumb o tanga-tanga.
Kahit sa konting sandali. Ang tanong ko lang po ay since na may privilege sila na makalabas,
Ito yung dahilan kung bakit hindi matanggal ang mga hazing tradition na karugtong nito ay minabuti naming finally tanggalin ang lahat at doon nagsimula iyan sa reception ceremony. So kagaya rin lang sa mga modern armed forces kagaya ng United States, Great Britain, Germany, Singapore, Australia ay wala naman talagang reception ceremony na kung saan ay gagamitan ng shark attack o yung iharas mo yung mga estudyante bilang pamamaraan sa pag-transform di umano from civilian to military. Ang aming ginawa ay in processing na 2 linggo. Yung araw-araw ay gradually tinuturuan, kino-coach. Iba yung tinatawag na coaching at yon ay ang pagkausap sa kanila ng kanilang mga direct leaders, yung mga members ng OCC Class 63, para turuan sa lahat ng mga bagay yung basics ng pagiging sundalo bilang isang officer candidate. Simula sa pagplansa ng uniforme, paano mag-ayos ng kwarto, yung bunks, paano sinupin ang lahat ng mga kagamitan sa loob ng barracks, hanggang sa paano mag-behave indoors and also outdoors, na kung saan ay mayroong mga military courtesies, pagsasaludo, pag-greet, paano mag-behave sa loob ng mess hall, at paano mag-observe noong tinatawag na honor code and honor system, ang pinaka-importanteng bahagi sa character development ng mga sundalo, lalo na sa mga officers ng Armed Forces of the Philippines. At dahil natapos na namin yung 2-week na in-processing, ang kasunod nun ay yung tinatawag na oath-taking. Ang ibig sabihin, naintindihan na nila ano ang kanilang pinasok sa serbisyo. Marunong na silang magmarcha, marunong na silang magsuot ng kanilang uniforme, marunong na silang magsaludo, naintindihan nilang honor code, yung delinquency report na nakapaloob sa conduct. Then, that's the time na sila ay manumpa bilang mga sundalo ng ating bayan. At dahil doon, inimbita ko rin yung mga magulang. Kasi bago yung oath-taking ceremony, ginawa na naming parte sa bagong tradisyon ng OCS ay ang Parents Talk, na kung saan ay ang commandant at ang staff ay mag-brief sa mga magulang sa mga konsepto ng pagpatupad ng Platoon Leader Development System at paano namin pinapatakbo ang school para maintindihan nila na ang kanilang mga anak ay actually aming mga kliyente, na sila ay aming pinagsisilbihan. Sinisigurado namin na mapangalagaan ang kanilang kapakanan at sila ay maging malalakas, mahusay, katiwa-tiwala, matino na mga officers pagkatapos ng isang taon ng kanilang training sa Officer Candidate School. Doon sa Talk to Parents, marami ang mga nagtatanong sa akin kung paano na lang. Ay, mga situational na tanong, paano kapag magkasakit, paano pag merong emergency sa bahay, paano kapag mayroong hazing incidents, yun ay aking isinagot at ipaliwanag sa kanila. Naging fruitful yung aming talk to parents at nung pinapasok na namin yung mga anak nila, talaga naman hindi mapaglagyan ang kanilang tuwa, maraming naiyak.
Dahil siyempre proud sila na at the same time andyan yung mga pangamba mula doon sa mga magulang. Ang aking binigay sa kanila na kontrata, no? Social contract bilang commandant ay siguraduhin ko na sila ay nasa mabuting mga kamay. At pinaliwanag ko sa kanila na ang success ng kanilang mga anak ay magdepende rin sa support, moral support mula sa mga magulang at mga kaanak. Hindi dapat sila magbibigay ng additional stress sa kanilang mga anak dahil stressful na ang buhay ng mga officer candidate while on training. Kaya sa oath-taking ceremony, na-achieve namin ang aming pinaka-objective at yun ay ang turuan ng maayos sa loob ng 2 linggo sa initial training instructions, preparatory training instructions, para sila ay magsimula na officially bukas sa kanilang military training na kung saan ay andun na yung dahan-dahan, andun na yung mga military science subjects, yung paghahanda sa kanila paano maging mandirigma ng ating bayan. Ang kanilang recognition ceremony ay magaganap yan sa October 5, 2025 at doon naman magkita-kita muli ang kanilang mga anak at ang kanilang mga magulang sa event na kung saan ay i-allow namin sila umuwi sa loob ng 72 hours. Yung in processing na ginawa namin, implemented namin sa Officer Candidate School, ay ang epektibo na pamamaraan para totally ma-eradicate ang hazing tradition sa pamamagitan ng pagbura ng dam guard system. Ito ay expected na magbigay daan para yung mga graduates, mga future officers ng Philippine Army ay maging makatao, susunod sa Code of Ethics at susunod o adherent sa rule of law, yung international humanitarian law, human rights law, at mga lokal na batas ng Pilipinas kagaya ng Republic Act 11053 at yung Republic Act 6713, ang Code of Ethics na expected sa lahat ng mga public officials and employees sa mga manggagawa ng gobyerno ng Pilipinas.
I hope you like our video. Yung mga updates natin ay ipapaabot ko sa inyo para malaman ninyo ano ang kaganapan sa officers training ng Philippine Army Officer Candidate School.